TikTok affiliate ka rin ba na hanggang ngayon hindi mo pa rin alam kung paano maglagay ng bank account o GCash account sa ating mga TikTok affiliate account? So kung hindi nyo pa alam guys, and sa hindi pa rin alam kung paano ba magpalit, kung halimbawa gusto nyo palitan yung mga GCash account ninyo or bank account ninyo, panoorin nyo guys itong video na to dahil tuturo ko sa inyo ng step by step. Hi guys, ako nga pala si Riggs at welcome dito sa ating YouTube channel, dito sa Extra Kita P H. Yun, uh, kumusta kayo guys? Nagbabalik na naman tayo, ano? So yun, uh, sa video na to guys, no, is pag-uusapan naman natin kung paano nga ba palitan yung GCash account na nakalagay sa ating mga TikTok affiliate or kung paano ba lagyan ng GCash account or bank account. So para nga pala to guys sa mga TikTok affiliate na nahihirapan or hindi pa nila alam, wala pa silang idea, no, kung paano maglagay ng bank account or GCash account. So ganito ang mai-suggest ko sa inyo guys. Mas magandang ilagay ninyo guys is GCash. And pwede naman natin palitan siya kung medyo malaki na yung kinikita natin, six digit na, mas maganda na. Ang mas i-recommend ko naman is bank account. Pero pwede dalawa guys ha. Pwede kayo maglagay ng bank account, pwede naman GCash. Kasi sa akin, dalawa yung nilagay ko pero pareho yung GCash. Pwede naman tayong mag-add ulit. Napakadali lang naman gawin guys. Kaya yun, uh, bago tayong patuloy guys, palike naman ang video na to. Dahil yung isang like ninyo guys, napakalaking tulong na yan para i-recommend tayo ni algorithm sa mas maraming uh, gustong kumita rin ng uh, extra income, lalo-lalo na sa TikTok affiliate. And i-hit nyo na rin guys yung notification bell dyan sa baba para updated kayo lagi sa tuwing may panibago naman tayong i-upload na video. And yun, uh, wag na natin patagalin pa guys, no? Punta na tayo sa tutorial. Let's go! So punta na tayo guys sa ating TikTok account. Yan, nandito na tayo sa ating account guys. Ngayon, ang gagawin natin, yan, make sure lang na panoorin nyo hanggang dulo guys itong video na to para uh, wala kayong makaligtaan na mga detalye. Lalo-lalo sa mga baguhan pa lang, no? Sa mga hindi pa alam kung paano maglagay ng bank account, GCash account, or kung paano magpalit. So ngayon, punta na tayo dito sa taas na to guys. Pwede rin naman dito sa ating uh, TikTok Shop Creator Center. Yan, pareho lang yan guys. Saka dito. Kasi pag kinilik natin to, lalabas yung TikTok Studio. Medyo ano, maraming ano lang dito, pindot, no? Kung hindi ko tulad doon sa uh, TikTok Shop Creator Center, direct na talaga agad. Ito na yun siya, yung kanina, di ba? So, click natin to. Okay, nandito na tayo. So, ito yung bagong account ko pa lang guys na ano, uh, hindi pa tayo dito. Kumbaga hindi pa tayo naka-withdraw dito. So, pero nakabuy na tayo ng GCash diyan guys. Papakita ko lang sa inyo. So, click natin itong earnings. Kung paano mag-buy ng GCash or bank account. So, meron na tayong fifty-five pesos. Ngayon guys, click nyo yung withdraw balance. Then, click ulit ninyo itong withdraw balance ulit. Ngayon guys, dito kayo maglalagay guys na ano ha. Nakita nyo naman guys, may nakalagay na add. Yan. Kasi yung sa akin, nalagay ko na.
Kung mapapansin nyo guys, minimum withdrawal amount, ten pesos. Ngayon guys, ito yung gawin ninyo kung meron na kayong, kahit magkano yung inyong balance, para matry nyo lang, try nyo i-withdraw. Halimbawa, ten pesos, i-withdraw nyo, try nyo kung ma-receive ninyo. Para kahit na sabihin natin, pag may mamalaki na kayo ng, pag may malaking komisyon na kayo, ma-withdraw nyo kasi ano eh, kumbaga na-receive ninyo yung ten pesos. So, maximum withdrawal, one hundred thousand. Kaya pag may one hundred thousand ka, pwede mo nang ma-withdraw. Alam nyo ba guys na napakabilis ng withdrawal dito sa TikTok. Wala pang one minute. Pinakamatagal na siguro yung one minute. Kasi sa akin, puro seconds lang eh. Mga ilang segundo lang, nare-receive ko na agad eh. So ngayon guys, click nyo yung add na to. Yan, pwede kang pumili, bank or GCash. Diba? Kung alam mo pinili niyo eh, click nyo. Click nyo yung GCash, eh, yung bank. Pag bank ang ilalagay nyo. Kung wala kayong GCash, yan, pilapan nyo lang yan. Yan, make sure lang na tama yung lalagay nyo dyan para hindi magka-problema, no? Pagka mag-withdraw kayo. Kung GCash naman, click nyo yung GCash na to. Yan, lagay nyo na yung GCash number, name ng GCash ninyo, then click submit. O, ganun lang kadali, guys. Guys, tignan nyo kung makikita niyo dito, ha, yung GCash, yung bank account. Ah, pwedeng mag-withdraw ng ten pesos hanggang twenty-five million ba yan? <laughs> Napakalaki. twenty-five million. Kaya pag may twenty-five million ka, aba, napakalaki niyan guys. Tapos dito, one hundred thousand sa GCash. Ah, di ba? Saan ka pa? O, ganun lang guys, kadali. Tapos mag-withdraw kayo dito, pwedeng withdraw all. Pag nilik nyo withdraw all, yan, ma-withdraw nyo lahat yan. Tapos may tax sila na five point six zero. So, yun. Ganun lang guys. Napakadali lang, di ba? So, yun. Uh, tapos na tayo guys. At sana nakatulong sa inyo yung ating tutorial, no? Lalo na sa mga baguhan pa lang na TikTok affiliate. Ngayon, alam nyo na kung paano maglagay ng bank account or GCash account. And alam nyo na rin mag-withdraw kasi gano'n lang naman mag-withdraw guys, di ba? And magpalit ng ating mga bank account or GCash account. So yun, uh, hanggang dito lang muna yung video natin guys. At uh, pa-like naman no ng video na to sa mga hindi pa naka-like. And siyempre, i-subscribe nyo na rin guys. I-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa ating susunod na mga tutorial video na i-upload. So yun, maraming salamat sa panonood nyo guys and kita-kits na lang tayo sa susunod na video. Peace out.